Ano yan? Wow! Lalaki at babae na naman. Hala. Ayan. Ayan mga idol. Kitang-kita na. Ayan, naglalakad silang dalawa. Ayan, parang maganda yata itong babae na ginayuma niyan. Ayan mga idol. Ano kaya dito? Ito yung natatakot. Saan kaya yung babae? Basta narinig ko yung babae kanina eh. Hello, what's up mga idol? Ayan, it's me again, Choy Enato Ghost Hunter. Ayan, meron naman tayong panibagong video ngayon mga idol. Panibagong vlog na naman ngayong araw na to. So ngayon mga idol, babalikan natin yung area o lugar kung saan po may lalaking nanggagayuma po ng mga babae. No, sa lahat kasi ng magustuhan niya ay ginagayuma niya. So ngayon babalikan natin kasi may nag-request kasi dito na i-update daw natin at balikan natin, no, kasi hindi po natin nakita yung babae, no. So ngayong araw na to, puntahan natin mga idol. At hindi ko alam kung ano mangyayari ngayon. At ako lang po ngayon mag-isa, wala po akong kasama. So magsosolo muna tayo. And shout out po sa lahat ng mga solid supporters natin, mga silent supporters natin. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. And sana po panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. So sa lahat po ng nanonood ngayon na hindi pa nakapag-subscribe, please po paki-subscribe naman at huwag kalimutan paki-click ang notification bell para updated kayo sa lahat ng mga video na i-upload ko. So ngayon, puntahan ko ngayong area kung saan po may lalaki nang gagayuma po ng mga babae. So tara, samahan niyo po ako at sana po wala masama mangyari sa atin. So tara, let's go. So ayun mga idol, susubukan natin mag-explore dito at babalikan natin yung lugar po kung saan may nanggagayuma yung lalaki. Dito tayo. So ito yung lugar, no? Nakakatakot pala kapag mag-isa lang tayo sa area. Ayan. Dito sa area na to. Ito mga idol, sobrang ano din, yung lupa. Ayan. Ay. So yan po. Doon pa tayo sa unahan. So dito mga idol ay sobrang napaka-creepy talaga, no, kapag ikaw lang mag-isa, no? So ayan, sa lahat ng mga <clears throat> subscribers natin, maraming maraming salamat po. At ito na po yung request ninyo na balikan natin at i-update natin. So shout out po sa inyong lahat, no. So samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na to. Tara.
Dito. Ayun mga idol. So pinapakita ko sa inyo ang lugar kung saan dinadaanan namin kapag mag-explore kami dito. So sobrang nakakatakot dito. You know? Siyempre, mag-isa tayo ngayon. Yun mga idol. Nakakatakot talaga. Okay, makikita natin dito. Marami na po ang nangyari dito mga idol. Sobrang napaka-creepy. So mag-solo muna tayo. So sa lahat po ng mga subscribers natin at bago pa lang po pumasok sa aking channel, so maraming salamat po sa inyong pag-support, no? So dito tayo dadaan ito. Dito tayo dadaan mga idol, papunta doon sa ano, sa bahay. Dito sa area na to, dito kami galing ni Lucky Boy nung may na ano kami dito, diyan sa taas. Dito. Yan mga idol. Napakatahimik ang are. Lugar na to, napakatahimik. Grabe. Oh. Ayan mga idol, no? So tara. Balik tayo dito sa dinadaanan natin. Sa area na to. Grabe, nakakatakot to. Ayan. Grabe dito. Ayan mga idol, saan tayo pupunta? Dito tayo pupunta, oh. Hala. Ano yun? Parang may nag-uusap. Uy! Ano yan? Wow! Lalaki at babae na naman. Hala! Yung lalaki parang yun yung nanggagayuma. Bilisan natin baka ma...
Ayun. Hala. Patay. Ayan mga idol. Oh. Baka mabiktima niya yung babae. Baka ginayuma. Yun sila oh. So yun mga idol. Buti na lang bumalik ako dito. Doon sila. Yung lalaki mga idol. Yun yung nanggagayuma. May dala siyang babae. Baka ginayuma niya itong babae na to. Ito na yun mga idol. So ito na yung pagkakataon natin. So tara. Diyos ko, ako pa lang mag-isa ngayon eh. Wala akong kasama. Sana sila? Saan sila nagpunta? Saan sila nagpunta? Dito, dito, dito. Ayan, ayan. Yun. Yun, naglalakad pa rin sila mga idol. Ayan oh. Oh, kapit na kapit yung babae eh. Hawak ng hawak. Talagang ginagayuma na yan. Patay tayo dito. Dapat maano natin to, ma-rescue natin tong babae. Bilis, bilis, bilisan natin. Ayan, ayan mga idol. Kitang-kita na. Ayan, naglalakad silang dalawa. Ayan, parang maganda yata itong babae na ginayuma niya. Namimili din itong lalaki ah. Oh, tingnan niyo oh. Yan oh. Oh, yan mga idol. Yan yung albolaryong lalaki na nanggagayuma ng babae. Yun, babae oh. Parang maganda ah. So yun mga idol, kinakabahan ako ngayon kasi po ako lang mag-isa, wala akong kasama. Buti na lang nakita natin dito. So ang gagawin natin mga idol, magmanman muna tayo saglit. At pupuntahan natin yung bahay, no? Pupuntahan natin yung bahay. So sana po walang masama mangyari sa atin ngayon. Nandun sila. So magmanman tayo. Tara. Nandun sila oh. Parang nandun sila oh. Ayun. Oh, yun. Yan mga idol. Yan yung bahay. Nandyan sa unahan yung bahay nila. Yan, pupuntahan natin yan ngayon. Ang sweet-sweet nila oh. Tingnan mo mga idol. Ang sweet-sweet nila. Grabe. Hindi nila ako napansin. Oh. Nandun sila. Oh.
Magtingin-tingin tayo sa paligid, baka marami silang kasama. Basta nakita ko yung babae. Saan kaya dito? Sana yun? Sana sila? Sana sila? Di ko na makita. Baka pumasok na sa bahay. Kawawa naman yung babae mga idol. Ginayuma ng lalaki. Dito. Ito sila. Ayan. Ayan mga idol. Oh. Ayan. Pumasok na sila sa bahay. Ayan. Kawawa yung babae, ginayuma. Patay tayo dito. Wala na to. Ayan oh. Oh. Ayan. I-zoom natin para makita ninyo. Ayan. Ayan mga idol. Pumasok na sila. Kapit na kapit eh. Ayan oh. Oh, tingnan nyo yung babae. Kapit na kapit. Tingnan nyo. Oh. Ayan. Ayan sila mga idol. Patay tayo dito. So ayan. Lapit lang yung bahay kasi dyan oh. Sa unahan. So ayan mga idol. Sa lahat ng nanonood ngayon. Ito na yung pagkakataon natin na manmanan natin at iligtas natin yung babae, no? Dapat makita talaga natin eh. Oh, pinasok na doon mga idol. So sa lahat po ng nanonood ngayon, no, maghintay tayo. Huwag tayong magmadali, no? Dahan-dahanin natin. At baka marami sila sa loob ng bahay, delikado tayo, no? So sa lahat ng mga supporters natin, maghintay tayo. Huwag tayong magmadali sa lahat ng mga eksplorasyon natin. At uhulihin ko yung lalaki mga idol at ililigtas natin yung babaeng nagayuma, no? So sana po samahan niyo pa ako mga idol. Ipagdasal niyo ako ngayon mga idol. Kasi ako lang kasi mag-isa eh sa area na to eh. Ayan. Walang katao-tao dito. Walang katao-tao dito. Napakadelikado. Ayan. Tago muna tayo. Tago muna tayo dito. Saan na?
Sana sila? Nandito sila eh. Pumasok sila dito eh. Ayan mga idol oh. Ayan yung bahay. Ayan oh. Ayan. Yan yung bahay na sinasabi ko. Yan oh. Nandyan sila sa loob. Baka marami kasi sila dito, delikado tayo. Baka mapahamak tayo dito. Hindi ko na sila makita. So ayan mga idol, sa lahat ng ano natin, magmanman muna tayo saglit ha. Huwag tayong padalos-dalos. So ayan mga idol, sa lahat ng nanonood ngayon, i-cut ko muna itong video na to. Magmanman muna ako saglit at saka ko papasukin yun, no? So maraming maraming salamat po sa inyo. Tago muna tayo, magmanman muna tayo.